Magandang umaga! Ano ang almusal natin ngayon? Ito ang ating aalmusalin. Itong aking paboritong cereals. Siya. Siya. At tayo'y gagawa ng almusal. Okay, meron ako dito bukas. Lagyan ng gatas. Yan na ang ating almusal. Apo.
Lapit na maubos. Last bite na yan. Ito. Iinumin mo na lang yan ang huli. Iinumin mo na lang yung gatas. Ito naman, kakagatin ko na lang. Yan pa ibang prutas. May melon, oranges. May grapes pa ako sa fridge. Ubus na. Yan na ang almusal ko. Ano ang almusal natin ngayon? Yan. Or paano ako mag-almusal? Black coffee. Mamasyal tayo sa labas.
So, yun ang aking almusal. Ngayon dito tayo sa labas. Ang problema, nagka-frost tonight, this morning. Pero wala na kasi, pawala na dahil nag-aaraw na. May sun, meron na yung dumating na si Haring Araw. <laughs> Buti na lang. So, ayan na itsura ng fall. Ang dumi-dumi, napakaraming kalat, ang daming dahong tuyo. See? Hindi mo naman malinis at di pa tapos bumagsak tong ano yun, puno, yung mga dahon niya. Pag isang malakas na hangin, ubos lahat yung, sorry, ubos lahat yung dahon na maliliit na yan. Ang liliit niyan eh, oh. Ito malaki to eh. Pero yung kabila katabi niya, maliliit. Ang dumi, no? Paano ngayon yan lilinisin? Yan ang tanong. Oh, ayan, oh, ang daming dahon sa aming porch. Yan ang aming paligid. Ngayon ay Linggo. Especially itong katabi namin, hindi naglilinis yan. Yan ang itsura ng front, ng harap on fall. Ang daming dumi. Siguro kakalbuhin ko na lahat to. Lilinisin ko lahat yan. So, paano mo mapapaganda ang iyong harap sa isang taon? So, yung mga bulaklak na dilaw, marigolds, lahat yan hindi ko binili. Ang binili ko lang ngayon, pero next year hindi na ako bibili. Yung geranium na nasa paso. Nakakuha na ako ng maraming seeds. Pero ngayon ang ganda niya, oh.
Ang tagal niya. Alam mo, ang sikreto pala talaga is fertilizer. Yung dinidilig ko sa kanya na liquid. Yung hinahalo sa tubig. Yun ang nagpatagal sa kanya ng buhay. Kahit umalis kami ng almost 14 days. Pagdating namin, bulaklak niya pulang-pula. Ayan, dumi oh. Dumi, no? Tapos ito, inaano pa ng squirrel yan. Tinatanggalan ng... Humuhukay sila, naghahanap sila ng tataguan ng pagkain nila. Ganon ginagawa nila. Ang ganda ng bulaklak, oh. Pulang-pula. Dalawang klase pala itong <laughs> nabili ko noon. Magkaiba ang kulay. Itong isa. Ito parang red fuchsia. Tapos ito red na red talaga. Pareho silang dalawa nun. So, yan ang paligid namin. Linggo ng October 27. Dito na lang. Hanggang dito na lang. At yan ang paano ako mag-almusal. Okay. Dito tayo mag-ending sa aking backyard ng porch. Bye-bye. Bye na.